Minsan, ang araw ay tila usok sa langit. Ang mukha ng mundo ay nagiging panaginip. Nilulunod ng hamog ang bawat sining at titik. Wari ba'y isang larawang dahan-dahang naglilipid. Pula'y naging abo sa hanging banayad. Berde'y naglaho sa kalangitang malapad. Bughaw ay aninong unti-unting lumayad. Sa katahimikan, ang damdamin ay kumalad. Ngunit sa kabila ng pagyakap ng dilim, Lila ang siyang bukod-tanging nagningning. Mistulang apoy sa aking pusong nananahim, Tahimik na pintig sa pagitan ng hilim. At sa lilang iyon ay nagsimulang umagos ang alaala ng iyong pag-ibig na kay hinahon, kay ayos. Palagian kong umalalay sa kabila man ng unos. Hindi man lubos na matanaw ay tinatanaw pa ring lubos. Hindi man masambit yaring kabuuang ganda, Ipinararamdam ng lila ang minimithi kong ligaya. Ikaw, tulad ng iyong tinig na banayad sa umaga, na kahit hindi gaanong masipat ay ramdam kong nariyan ka.
Tulad mo ang lila, sa'yo ako natutong umibig. Kahit anino lamang ng iyong mga titig, ang bawat ngiti mo'y kay sarap sa dibdib, na kahit malabo ay malinaw kong batid. Lila sa ulan, sa hangin, sa gabi, ang pintig nitong puso'y sa labi humahabi. Sa bawat haplos ng alaala't sandali, ikaw ang kulay ng aking pag-ibig na buot sakali. Kung may langit man sa dulo nitong nanghihinang mga tanaw, sana'y lila ang liwanag na sa akin ay sisilaw. Doon muling maaninag ang iyong mga galaw. Doon muling masusumpungan ang nag-iisa kong ikaw. At kung mangyaring dumilim man ang lahat sa dulo, hahayaan kong lila ang huling tanaw ko. Pagkat sa lilang iyon, nagkabuhay itong mundo, na kahit wala nang masipat, malinaw na ikaw ito.